Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang gagamitin nga daw ng GSW si Lindy Waters III sa kanilang rotation. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell. Sa pagkapanalo nga po ng Golden State Warriors ngayong araw laban sa New Orleans Pelicans ay umangat na nga po ang kanilang record sa 4 wins at 1 loss sa standings ng Western Conference kahit man hindi dito nakapaglaro sina Stephen Curry at Andrew Wiggins na parehong may iniindang injury pa rin hanggang ngayon. At kasunod ng napaka-impressive na 2-game win streak ng GSW ay meron na nga ditong ilang mga bagay na na-realize si Coach Steve Kerr lalong-lalo na sa ilan sa kanilang mga bench player kagaya na lamang ni Lindy Waters III na bagamat man masyadong nag-struggle sa pangalawang game ng kanilang back-to-back ay siya rin naman nga ang isa sa nagligtas sa kanilang team sa unang game kahapon matapos niya dito na maipakita ang kanyang tunay na potential at talento. Kaya naniniwala nga si Steve Kerr na meron talaga ito maibubuga at deserving nito na makasali sa mga gagamitin nilang rotation sa mga susunod nilang laban sa regular season. Kaya imbes nga na gumamit lamang ng 11-man rotation ay mapipilitan nga siya na gawin itong 12-man lineup. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pag-trade na ng Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell. Bagamat man nga mga katrops, na ipanalo ng Los Angeles Lakers ang kanilang unang tatlong laro sa regular season ay naipatalo rin naman nga po nila ang kanilang sunod na dalawang games laban sa mga kupunan Phoenix Suns at Cleveland Cavaliers. Kaya dahil nga dyan ay halos wala rin naman nga daw pong pinagkaiba ang record ngayon ng Lakers last season kumpara ngayong taon dahil nagkaroon rin naman nga sila dito ng 3 wins at 2 losses sa unang dalawang laro ng kanilang kupunan. Kaya nangangahulugan nga niya na kailangan na talaga nila na gumawa ng trade sa lalong madaling panahon. At isa nga sa mga trade na possible nga daw nilang gawin ay ang pamimigay na kay D'Angelo Russell papunta sa ibang kupunan. Yes, kung meron man nga daw isang player na merong mataas na trade value na maaari nilang e-trade sa ibang team na magagamit nila upang makakuha ng mas magaling na player, ito nga ay walang iba kundi si D'Lo. Napaka-inconsistent rin naman nga ng kanyang shooting kaya habang mataas pa ang kanyang value ay kailangan na nga nila na e-trade sa lalong madaling panahon.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.